Magandang araw po mga kasindero. At ito na naman tayo. Mayroon na naman ako i-share sa inyo. Ito, dalawang Patrol, Nissan Patrol. Ayan, parehas Nissan Patrol yan. Itong isa, 2008, automatic transmission. Ito namang isa, 2010, pero manual transmission. Ang problema nitong isa, ang problema nito ay walang pulse yung injector, kaya hindi siya umaandar. Ito naman, umaandar siya, kaya lang nag-overheat kasi nga may problema yung kanya cylinder head. So, ang gagawin ko, experiment lang naman to. Ang gagawin ko, yung system nito, tawag dito, yung BCM, tsaka yung ECM, tsaka yung transponder, kukunin ko kasi ito umaandar to. Ilalagay ko dito. Manual, pero 2010 model. Ilalagay ko rito, titingnan ko kung aandar. Kasi nga ang problema nga nito, yung ECM siguro. Papakita ko sa inyo kasi inano ko to, in-scan ko, ang lumabas sa kanya, may problema yung kanyang immobilizer. Pero hindi ako naniniwala na immobilizer ang problema kasi tingnan nyo yung ano, yung security niya. Oh. Pag naka off ang susi, magbiblink talaga yan. Tapos pag inon mo yung susi, normally dapat wala siyang ilaw, di siya iilaw. Oh. Yan. Ganyan ang tama. Tama yan, tama yan. Hindi siya nailaw na naka-on yung ignition. Yan. Kung may problema sana yung immobilizer, pag naka-on yung susi, dapat nakailaw lang yung pula, naka-steady nakailaw yung pula. Yun ang may problema sa security o immobilizer. So ang hinala ko nito, may ano, yung may problema yung ECM. Walang pulse yung injector, kaya di nag-i-inject ng gasolina, kaya hindi siya umaandar. So, ang gagawin ko, hindi naman pwedeng ECM lang ako kukunin natin doon sa kabila. Kailangan isang set, isang ano yan, isang system, yung ECM, BCM, tsaka yung transponder. Yung susian. Kasi yung susian, may ano yon, may transponder yon yung susi. Ito ang nakalas na, kaya papakita ko sa inyo. Ay, nako, daming trabaho. Doble ang trabaho pero isa lang papaandarin. <laughs> At tapos bubuin ulit ito.
So ito nga mga kasindero, yan ang transponder ng anong susi. Yan ang nag-ano ng security. Ay, naglulok. Pag ano na naman yung ilaw natin, yan oh. Yan transponder yan. Ito yung antena, yung pabilog. Yung nakabilog na yan dyan sa susian, antena yan. Para pag nakasuksok yung susi mo, yung susi nakasuksok na ano ng antena yan. May chips kasi yan dito sa loob ng susi. Kukunin natin itong susian, ililipat din natin dun sa kabila. Ha, ang daming trabaho no, pero isa lang ang paata rin na sasakyan. Dinagdagan lang yung trabaho. <laughs> So yun na nga mga kasindero. Kaya anuin ko rin yon. Tawag dito, pag-aaralan <laughs> kung mangyayari, kung aandar nga. Kasi nga ito yung ano yan, yung gear niya automatic. Kukunin natin yan, sinabi ko na kanina. So yun na nga mga kasindero, kanina ko pang umaga to binabaklas. Kaya dumami yung baklas niyan kasi hinahanap ko yung BCM. Pambihira. <laughs> Kakahanap ko ng BCM kasi merong mga video na nakikita ko doon sa ibabaw. BCM. Meron naman nandito sa ilalim. Ay, nandito lang pala oh. Oh, diyan pala nakalagay yan oh. Kaganyan. Hay, kaya dumami yung baklas. Pero yung kabila, konti na lang babaklasin natin dahil alam ko na kung saan nakalagay yung ano, yung BCM. Ang kakalasin ko na lang sa kabila, transponder, ECM tsaka BCM. Wala na masyadong ano. Pero itong mga computer dito ko lang muna, baka mamaya mapagpalit pa. Tapos yung transponder, ayan, nakakabit pa yung cable. So babaklasin ko muna yung kabila, itong kabila, para mamaya ko na uli bibidyohan pagka yung ikakabit ko na yung system dun sa kabila. At pag-i-eksperimentohan natin. Sana umandar. Isa lang naman kasi may-ari nitong dalawang sakyan na to. Yung isa kasi na yon, ano, 200,000 kilometer mahigit yung natakbo ito, 122,000 kilometer pa lang. Kaya ang gusto ito ang buuin. Pambihira. Yung cylinder head nga pala nito, sira. Kinuha yung nandoon, nilipat dito. <laughs> Trabaho naman ng mekaniko yon. Ngayon, nung nailagay na yung cylinder head dito, ayaw nga rin umandar. Pero nung dumating to rito, yung sasakyan, nakaan talaga. Naka-raker. Dahil hindi nga umaandar. Ay, so yun na nga mga kasindero. Mamaya na lang uli. Pag nailalagay ko na yung ano rito, yung system doon sa kabila. So ito na nga mga kasindero, naikabit ko na yung ECM. Yung galing doon sa kabila, ito na. Ayun yung ECM niya sa ilalim yan. Yan. Naikabit ko na to at naikabit ko na rin tong transponder. At itong manual, wala siyang ano, ayun oh. Doon nakalagay yan. Sa kabila, doon nakalagay itong BCM, body control. O dahil siguro nga manual yung kanyang transmission, walang body control. Pero kahit hindi walang body control, yung kanyang security ay ayos naman. Ayan, nagbi-blink. Oh, pag inon yung susi, oh, nawawala yung blink. Ibig sabihin yung security buo. Naka-on siya oh. Pero hindi pa rin umaandar. I-scan ko siya. Titingnan ko kung anong problema. I-scan natin kung anong problema. Nissan. Wala kasi kung ano eh. Wala kasi kung wiring diagram nitong Nissan Patrol. Mayroon Pathfinder lang eh. Iba naman yung ano nun. Makina. B6. Karamihan sa Pathfinder na yung lumang modelo, B6. Tapos siyempre yung system no, iba. Ay, scan natin. Pambihira. Ang mangyayari nito. So yun na nga mga kasindero, sawi ang ating eksperimento. Hanap tayo ng isinare ko sa inyo, isinare ko rin sa inyo kasi diba nga, kung sakali man mayroong mga technician na magbabalak na ganun, mag-swap ng system, eh, pero di ko na yung alam, baka mamaya eh madali nyo kung pag magsaswap kayo ng ganun system. Pero ang ano ko pa lang, hindi talaga obra eh. Dahil yung ano, yung sa automatic transmission tsaka manual transmission, talagang hindi obra yun. Magkaiba siya ng sistema.
Although yung security, pero may security na naman lumabas eh. Tsaka yung throttle. Yung throttle nga pala nito, tingnan natin. Kasi yun, manual. Yung throttle nito, ayun, ganyan din throttle eh. Kabila. Uy, magkaiba. Magkaiba yung throttle. Ayan oh. Oo, magkaiba. Oh, ito. Ito na lang oh. Magkaiba sila. Kumpara doon, wala siyang ano, ayan oh. Yun. Hanggang dito lang tayo mga kasindero. Hindi na natin pagtatagalin. <laughs> So ayun nga mga kasindero. Ang last option ko ay titingnan yung wiring harness. At mayroon ako nakita rito na mayroong ano, tama. May tama siya. Parang tinamaan ng kung ano mang bagay. Ayan oh. Ito. Ayan oh. Lubog na lubog yan. Tapos yung ano, yung electrical tape putol, ayan oh. Ayan oh. Parang may bagay na tumama diyan. Ayan oh. Oh. Kaya yung harness na ito, yung wiring harness na yan, huhugutin natin yan. Galing yan doon sa ECM sa loob. Huhugutin natin yan dito. Ilalabas natin sa ibabaw. So yun na. Ang last option ko, ilabas yung wiring para tingnan baka may naputol nga dito sa may tama na ito. Baka tinamaan ng ano nila. So yun na nga mga kasindero. Ilalabas ko muna yung harness na yan. Manggagaling yan doon sa loob. Tapos dito ko bubulat-latin sa ibabaw. At so ito na nga mga kasindero, nakalkal ko na yung wire. Yung mayroon tama na ano rito, wala naman siyang ano, walang damage yung wiring. Kaya itong yung ECM, dadalhin namin doon sa paggawaan, papacheck up namin. Papacheck up namin. Baka may problema na sa loob nito. Ayan. Pupunta kami doon. Kay Bengali. <laughs> Kay Bangladesh. Bangladesh yun eh. Yung gumagawa.
Ito yung kasama ko, Upaw. Kasama ko, Upaw. Assalamualaikum.
فوز بسكر التليفون ليش هذا؟ أعتقد مشكلة. خلينا نروح على السوق خلاص. أبو وليد، اعتنا مصعب. هذا خربان.
Sawa-sawa, video. Sawi hi.
هذا في الفلبين ها؟
La, hada YouTube. <laughs> Vlog. <laughs> So ito ang kasama ko.
جيب 500 ريال تقريبا عشان يصلح ده.
Ito ang kasama ko.
500 ريال عشان يصلحوه.
Pupunta kami doon sa Tarik Dirab.
أنا ما عنديش فلوس والله.
Papa-check up namin to. Yan.
والله مش عارف أبو وليد.
Babiyahe na kami. Nasa yung salamin ko? Ito pala.
ما عندوش هو أصلا 500؟
Babiyahe na kami. Malayo-layo yun eh.
طب عندك 500 بس شوية اجيبهم لك، لأن هو محتاجين نصلح ده ضروري.
At Honda. Honda ang aming sasakyan. At malamig ang aircon. Mashallah. Mashallah, barid. Wow. At so nandito na nga tayo mga kasindero. Ayan oh. Ayan oh. Katrabaho ko to.
فيصل، السلام عليكم.
<laughs>
أنا برن عليك ما تردش علي.
Ayan.
هلا أخويا حبيبي الحين نشوف الموضوع ده
ما تعرف رنيت عليه.
Assalamualaikum.
اللي كويس انت هنا كده طلعت لنا قاعد هناك.
Tigtar sawa-sawa vlog.
هذا بترول هذا.
Vlog, vlog, vlog.
ما أيوه تبع أبو وليد.
سيري.
Hello. <laughs> Ayan sila mga technician nito.
ما ترنيت علي.
رنيت على أبو لسه من شوية كنت انت مشغول
Magagaling yan.
وأنا قفلت.
بتتكلم.
Sila mga nagche-check up nito.
شوف بحلها مش فايده فيصل والله السيارة بقى أسبوع واقفة في العيد.
Papa-check up natin yung ECM.
إيش مشكلة يا مدير؟ كلم مستر فيصل.
Bakak mapipals. Ay, kulo bakak mapi.
هذا إيش سعر هذا؟
Patrol. Muskila diagram mapi. Asan kay dana mapi?
خلي أبو وليد يكلمك ولا حاجة.
هذا في جوا مويه يا حبيبي.
Chine-check na yung ating ECM.
أبو وليد اللي فيصل التركي موجود في المحل بالصدفة، كلمة عنك. فيصل
أيوه يا عم أبو وليد.
Yan, mga inaano nila yung mga ano, mga module.
شوف رقم. إيه مش سعر؟
Ayan oh, mga stereo. Ayan. Ayan yung mga ECM. Lahat.
أيوه.
Ang dami, ang dami ECM.
أيوه.
Sana makita nila ang problema para di na ako mahirapan magkalkal ng mga wiring.
بقى هو يلا
يلا روح. هلا طلع بالشحن.
At so yun na nga mga kasindero, okay naman daw itong ECM,
هاتي هاتي عشان يصورها لك.
أيوه عشان طلع بالشحن.
walang problema.
طب تعالى يلا.
At nag-suggest sila na yung immobilizer, yung transponder. Papalit tayo ng transponder. Tapos, ano daw, ipoprogram.
Yun. Pupuntahan niya ata nila pag program. Yung ano, transponder. Yung immobilizer. Yun. Babalik na tayo. Magbabaklas uli ako nung ano ng manibela. Pero madali lang naman yon. Kasi yung ano lang, yung kulay itim lang na nakaganon doon sa susian, yun ang papalitan daw.
صورها وابعتها
Yan.
دلوقتي القطعة دي وبعتها له على الواتس بالصورة، وفيصل روح التشليح، راح التشليح الحين هو هيجيب القطعة ديت ويجي يركبها عندك.
Maganda rin naman niya ano. Maganda rin naman na nakakapag-expand yung ating kaalaman.
خلاص معلوم ايش كلام فيصل؟
Aywa. So yun na nga mga kasindero, babalik na tayo doon sa shop. Tatanggalin natin yung ano, transponder.
مين هذا؟ مين هذا يتكلم من هنا؟
At nandito na nga tayo mga kasindero uli sa shop. At tatanggalin ko yung ano, tanggalin natin yung transponder dito sa sana. Mamaya walang ilaw. Ay, may ilaw pala ako. Andito. Yung kukurap-kurap na ilaw. So ito na nga mga kasindero, natanggal ko na yung cover. Ito lang yung transponder. Ito raw nga ano, papalitan bago ipoprogram uli. So ayan na nga mga kasindero, napagpalit ko na yung transponder. Ayan na. Nakabit ko na yung isa, yung galing doon sa kabila. At ayun naman yung galing dito. Ayan. At ito ipapakita ko sa inyo. Tingnan niyo yung ano, yung security indicator. Nagpa-flasher siya. Tapos pag inon mo yung susi, yan, di ba naka-permis? Kasi nga hindi ano yung kanyang ID number hindi naka-register. So ipoprogram yan. Mayroong ano, may scan, mayroong gadget na pang program yan. Tingnan nyo, oh. Pag pinatay, ayan. Magbi-blink uli yan. O yan. Nag-blink na uli. So yun na nga mga kasindero, ipoprogram na lang yan. At tatawag ng ano, nagpo-program yan, yung tigagawa ng susi. Meron silang gadget na pang-program nito. Parang scanner din. Ano nga yun, nakaka-retrieve ng number ng transponder at nakakapag-program din siya.
So, at alauna na nga, break time ko. Baka pagdating kong alas 4, baka umaandar na to. O baka hihintayin pa rin ako para ipaprogram yan. So, yun na nga mga kasindero. Kaya update ko na lang kayo mamaya alas 4 pagbalik ko. Magandang umaga po mga kasindero. At i-update ko lang kayo tungkol doon sa ano, Nissan Patrol. Eto na siya. Nalipat ako ng posisyon. Dati doon tayo nagagawa eh. Yan. Ngayon dito na ako nagagawa. So yun na nga mga kasindero, na nakita na ang problema kung bakit walang pulse yung injector. At pumunta rito si Faisal, yung nakita natin doon sa paggawaan ng ano, computer ng ECM. Yun. Faisal Turkey. At nakita na dito ang problema. Ito yung pinaka distributor niya eh. Pero ano siya, yung iba, pulse yung ng ano diyan. Nandyan na rin pala yung ano, tawag dito, yung crankshaft tsaka yung camshaft. Diyan na naka ano. So may pulse na. Ang problema kasindero, sa tagal siguro naka-standby nitong sasakyan, sabi 6 na buwan. Pero hindi ako maniniwala na 6 na buwan. 6 na buwan na hindi umaandar to. Dahil yung ano niya, yung gasolina, panis na. Tawag dito. Yung gasolina, iba na yung amoy. Ayan oh. Oh, tingnan niyo yung kulay. Hindi na siya pula, hindi na siya green. At so yun na nga mga kasindero. Hihigupin natin yan at magpapalit tayo ng bomba. Fuel pump. At gamit uli natin yung ating ano, yung improvised na submersible. Tingnan nyo. Aba, bumubuhos pero ayan. Oh. Oh, lakas niya, no. Oh. Ayan, yan yung nagagamit natin yung ano, yung improvised na submersible. Kukunin ko yung gasolina, yung panis na gasolina. Malalaman nyo yung panis na gasolina dahil kakaiba yung amoy niya. Different smell nga. <laughs> At papalitan natin pati yung bomba. Sana umandar na. Pero okay na raw yung ano. Kagabi ginawa, okay na raw yung injector, may pulse na. So pumunta, di pa rin umandar. Umano sila dito sa tangke, yun na nga nakita. Ginawa ito kagabi, ano na, out of duty na ako. Tawag dito. So yun na nga mga kasindero, abang-abang na lang. Papalitan ko ng bomba ito. Tapos maglalagay ako ng bagong gasolina. Tapos titingnan natin kung aandar na. At so ito na nga mga kasindero, nakuha ko na yung fuel pump doon sa isang sasakyan. Nailagay ko na dito. At nasalinan ko na rin ng gasolina. Galing din doon sa kabilang sasakyan. Ayan yung luma. At paandarin na natin mga kasindero. Yan! Paandarin na natin. Yon. Yung umandar na mga kasindero. Kita niya RPM. Oh. Umandar na siya. Oh. So mamaya na yan. Ikakabit ko na lang, ikakabit ko lang yung mga wiring. Ayan, ikakabit ko yung wire na yan. Ayan, inalungkot nila uli eh. So ito nga ang problema mga kasindero. Hindi nagbibigay ng ano, signal doon sa ECM. Kaya walang pulse yung injector. So yun na nga mga kasindero. Hindi ko sinasabing ako naka-solve ng problema. Pero isa rin ako sa ano, isa rin ako sa mga naggagawa nito. So ang nakasolve ng problema yon si Faisal Turkey. Yung ano, yung kasama namin sa trabaho sa ibang ano yon, sa ibang brand. So yun na nga. Nakabit ko na lahat. Eh babalik na lang yung mga binagbabaklas dahil pinagbabaklas na naman uli. Pero ako rin naman nagbaklas nito nung isang araw. Yan. Yan, hinahanap ko yung BCM, di ko makita. At dinagdagan nila yung binaklas. <laughs> Kinuha uli nila yung ano, yung ECM doon sa kabila, pero hindi nga rin gumana. Dahil ang problema nga yung ano, yun nga ito. Parang distributor yan eh. Ayan. Andyan na pala nakalagay yung crankshaft sensor tsaka yung camshaft sensor. Dito pala yon. Integrated na pala yun dyan.
Ay. So yun na nga, ibabalik ko na lang yung mga yan. Pati yung mga binaklas sa loob. At paandarin na natin ng dire-diretso. So yun na nga mga kasindero, solve na yung problema. I-share ko lang din sa inyo. Isa rin ako sa may natutunan dyan sa trouble ng Nissan Patrol na yan. Isa rin ako sa may natutunan. Dahil di ko nga alam kung nasaan. Inahanap ko na talaga yon, yung ano, yung crankshaft sensor. At tayo na nga mga kasindero, kukumplituhin ko na yon. Tapos ibibigay na sa ano yon, bibigay na sa may-ari. Pati yung sa kabila, kukumplituhin na rin yan dahil pinagbabaklas din yan. Pero hindi na paanda rin yan dahil i-stock na lang daw yan sa sakyan na yan. Ilalagay na dun sa tambakan nila. So yun na nga mga kasindero, sana may natutunan din kayo. Kagaya ko, may natutunan din akong bago. Wala kasing ano, wala kasing diagram kaya nahirapan ako. Kung mayroon sanang diagram, hindi tayo masyadong mahirapan. Malulocate natin yung ano. At so yun na nga mga kasindero, sana pare-parehas tayo may natutunan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye po and God bless.